Lami. Yan, mga master, red bag. Sa mga gustong umorder niya ang red bag, mga master, PM lang.
Yan, for today's video, mga master, gawa tayo ng mga order na red bag, mga master. At ito, mga master, kasama to sa mga pampakintab ng red bag, mga master. Ito yung mga nagawa na, mga master, nasa likod. Ayan, kakalas lang ako para dire-diretso na yung pagtatali, mga master.
Laki. PM nyo lang ako, mga master, sa mga gustong umorder. Yan, mga master, yung pain ko. Red bag. Yeah.
Yan, at ang una nating itatali, mga master, ay itong sako. Sakuragi, mga master, plastic. Yan, ang sa pagtali ng, yan, mga master. Una ang itatali itong sakuragi, mga master, bago yung red bag.
Yan, mga master. Yellowfin ang kumain sa red bag, mga master. Yung pain ko, mga master, red bag.
Yan, mga master, at ito yung mga pakintab niya. Yan. Lalagay na natin sa red bag. At saka ito yung silver, mga master. At itong dark blue, mga master. Kailangan ito para pang-akit sa mga yellowfin tuna. Pang-akit sa mga yellowfin tuna, mga master. Pati kasi mga yellowfin dito, mga master, kumakain yung mga yellowfin dyan sa red bag. Kagaya nung video ko nitong ano, itong last, mga master. Tsaka ito, mga master, violet. Violet na maraming kulay. Sa mga gustong umorder nito, mga master, PM nyo lang ako. Available na to sa Shopee ng Master Fishing.
Tangigi, mga master. Maliit. Maliit.
Maliit yung tanigi, mga master. Sa mga gustong umorder nito, ganitong klase pain, mga master, PM nyo lang ako. Available na yan sa Shopee, mga master.
Mga master. Pagkatapos ito, mga master, kailangan yung buntot niya matulis. Kaya ganito lang gagawin ninyo. Pantayin nyo muna, tapos i-trim nyo lang. Trim nyo, mga master. Kung gusto ninyong umorder ng pain lang, ganito ang assemble ng pain lang, mga master. Ang pag-assemble ng pain lang, meron na siyang stainless wire, kalo-kalo, at meron na rin siyang hook. Ikakabit nyo na lang sa mga gusto ninyo kung fishing rod o mga mainline nyo, yung ganito, mga pang-trolling. Yan, mga master. Sa mga gustong umorder nito, mga master, PM nyo lang ako. Yan, available na rin to sa Shopee ng Master Fishing. Okay.